Si Kuya Manny pala ay taga Japan din. At anytime pwede siyang uh, kumatok sa inyong pintuan at uh, makikikain.
Lagi naman pong bukas yung pintuan namin, hindi yun nagsasara.
O, ang tanong, magpapakain ka ba? Okay, so ilang taon na po kayong single, Ate Dani? Ilang taon na po kayong divorce?
Senior single na po.
Hindi alatang tagtuyot po ang uh, naranasan nyo, ha?
<laughs> Bakit po?
You are still blooming after ten years of being drought.
Of course. Of course, sir. Siyempre, kailangan alagaan ang sarili kahit kahit wala kang partner, kailangan mong alagaan yung sarili.
Sana all.
Ilang taon po ang ating hinahanap, Ate Dani?
Gusto ko lang po yung start from friends, thirty-eight, forty, forty above.
O, ilang taon na po si Kuya Manny?
Nasa biyahe kami. Mga thirty-three po.
Nako, hindi po kayo pasok sa ating hinahanap.
Okay na. He looks forty, sir. Okay na po yan, sir.
Si Kuya Manny po ay kahit uh, thirty, uh, thirty-three years old, patatalsikin o patatalsikan?
Ano yung patatalsikan, sir?
Hindi ako
Ano yung patatalsikan, sir? Patatalsikan. Patatalsikan.
Saan mo banda gustong patalsikan?
<laughs>
Ah, joke lang, joke lang. Ikaw naman, uh, masyado ka namang basa-basa.
masyado ka seryoso.
Ay, huwag ka munang kiligin.
Hindi nga, natatawa lang ako sa mga patalsikan, <laughs> patalsikan.
Ate, dahil uh, gusto mong patalsikan si Kuya Manny, may isa pa akong katanungan ito. Napaka-importanteng masagot mo ito. Kalbo o mabuhok?
Mabuhok? Mabuhok?
Kaya naman pala may bigote si Kuya Manny. Yan, Ate Dani, siguraduhin mo lang na walang maiiwan sa ngipin mo, ha?
Oh no! <laughs> Wala, wala, wala. Baka yung ngipin ko, sir, maiwan. <laughs>
Oh, guys, alam nyo na na si Ate Dani ay mahilig sa mabuhok, okay?
Ginagawa mo.
Sige, sige. So, uh, si Kuya Manny pala ay taga Japan din. At anytime pwede siyang uh, kumatok sa inyong pintuan at uh, makikikain. Okay lang ba yon?
Wow.
Lagi naman pong bukas yung pintuan namin, hindi yun nagsasara.
Ang tanong, magpapakain ka ba kapag may kumatok?
<laughs> Of course.
Nako, napakaswerte ni Kuya Manny. Kainan na! Guys, magka, magkalapit lang si Kuya Manny at si Ate Dani sa Japan. Kaya anytime ay pwedeng kumatok si Kuya Manny sa pintuan ni Ate Dani at makikikain. Ang sabi naman ni Ate Dani ay talagang welcome siyang magpakain kay Kuya Manny.
Oh
Sana all.
Ano po to, sir?
So, Kuya Manny.
Eat all you can po to, sir. Eat all you can.
Nako, yan talaga. Ito yung...
Patay tayo.
Kuya Manny, next time siguro na ma- mag- mag-akyat ka dito sa aking live, wala ka ng liig.
Bakit po, sir?
Alagang-alaga ka ni Ate Dani. Lagi kang pinapakain.
Oh, wow!
Di ba? Di ba?
Wow! Miss ko yung balot.
So, ibig sabihin, Kuya Manny, mahilig ka rin sa mabuhok.
Oh, ayos yan.
Mahilig ka sa mabuhok na masabaw.
Oh, tama yun.
Sir, madami na tong ano, naiipon na sabaw. Di ba? Gusto niya sabaw?
Buwa.
Hindi, tag tagtuyot ka naman, eh, di ba?
Putik ka man.
ten years kang tagtuyot. So, ibig sabihin, uh, ilang taon kang nakaranas ng El Nino phenomenon.
Hindi. Hindi yan.
So, bitak-bitak na.
Hindi yan, hindi yan, hindi bumibitak, sir.
Oh, tama, tama.
Chinecheck ko lagi. Hindi naman nagbibitak.
Ginagawa mo.
Okay lang yan, Kuya Mar. Lalawayan ko na lang.
Wow.
<laughs>
Ah.
Saan po ba ikaw sa Japan?
As Tokyo.
Pupunta po ako ng Tokyo next month.
Oy, ano, nagpaparinig ka, Ate Dani, aminin, nagpaparinig. Oh, basa-basa. Oh, huh?
But,
<laughs>
okay lang ba sa'yo na ano? thirty-three lang ako?
Okay lang kasi mukha ka naman forty. Mukha ka naman forty.
Putik ka may.
Oh.
Di ba, sir? Mukha siyang forty.
Hindi, malakas ang makina nito.
Gago. Di, itutur kita. May kasamang Jack. May kasamang Jack. Gusto mo?
Tor Jack. <laughs> Gusto ko yan. Okay. Jack muna bago Tor.
Ay, putik.
<laughs>
Ginagawa mo.
Hello, paghandaan ko.
Eh.
Ang baso-baso, Ate Dani, ang
Hmm.
Pupunuin ko tal ay pupunuin mo ba? Pupunuin?
Di.
Dani, ang tanong, nasisilip niya pa ba ang green sili?
<laughs> Kinikilig din ako, sir, kasi gusto niyang ipakita yung sili. Siling labuyo niya. <laughs>
Oh, himasin mo yung uh, isopagos mo. Mm, yan.
Bago ako pupunta ng Tokyo, sir, i-stretch ko to.
Wow.
<laughs>
Ate Dani, anong gusto mong kainin?
Kamay.
Bubble gum o lollipop?
O yun.
Lollipop. <laughs> Oo, sarap kasi yung lollipop, sir, lalo na pag ginaganyan.
Mm.
Mm.
Putik ka. Palapad pa pala to.
<laughs> Mami, ducks ka ba?
Sagutin mo daw, Kuya Manny, para ma-stretching nila yung isopagos niya kasi...
Malalaman mo yan pag ano.
Mm.
Ah, ito,
Hawakan mo.
Tas, oh, pag ganyan.
sir. <laughs>
Ba, ano,
Uh, baka sabihin mo na, kuan, pumasok na ang gwardiya, hindi mo pa naramdaman.
Oo, baka maitanong ko yan, sir. Ay, pumasok na ba? Tapos sabihin na lang ni Manny, tapos na nga eh.
Um,
<laughs>
<laughs> oh, ikuan mo na, ipalo mo na.